Sa
Ah.
Ay, nako. Ang hirap pala ng... <laughs> Wala akong katulong. Kaya, titiis na lang akong nagtatabas dito sa tubigan namin. Oh, ito. Ayan. Ay, hindi kaya. <laughs>
May pisok ka tani eh, sa pay abot data.
Ay, ang hirap na. Dapat manguha ko ng kasama ko ngayon.
Viewer si nanay pag ano yan.
Ha?
Marami na kwan dyan.
Ay, oo ah. Kaya, ah, nagnakaw pa ako ng... <laughs>
Ay, kanya ta. Ala ka, agsubli ajay.
Ang hirap. Nagawa nga ako ng kwan, pang, pang, ng pispan ko dito para meron akong kwan. Bibinta pag kwan. Lilinisan ko nga itong pispan ko at lalagyan ko ng tilapia para meron akong pagbibinta pag lumaki sila. Oh. Yeah.
Pagalam tanong mo.
I do with English. Hindi ako marunong magsalita ng Tagalog.
Ito naman nag-view oh.
Di English.
Hmm. Parang view.
Ading mo.
Andito oh, nag-view. Nag-view. Andiyan oh, naka-view. Kunin mo yung ading mo! Ate Sarana!
Hindi, kunin mo nga muna si Russell. No!
Ate!
Ay, may ginagawa siya.
Ah,